Dinaluhan ng mga estudyante ng Eastern Visayas State University ang ikalawang araw ng Campus Caravan ng Presidential Communications Office o PCO, kung saan tampok ang forum kaugnay sa paglaban sa pagkalat ng fake news at misinformation sa bansa. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Tuwing free time, pag-scan sa social media ang pinagkakaabalahan ni Chona bilang IT student ng Eastern Visayas State University o EVSU. Malaki rin ang tulong ng social media lalo na sa kanilang school project. Pero guilty rin siya pagdating sa pagpakalat ng fake news.
Yung breakup ng KathNiel, ganun. Like, hindi ko po inalam kung ano yung cause ng breakup nila. Tapos, kusa lang po akong nag-share. Like, hindi ko po inalam talaga.
Sabi ni Chona, natuto naman siya sa kanyang pagkakamali. Ngayon, naging mapanuri na siya at sinisigurong totoo ang balita at impormasyon sa social media.
Maging mapanuri din po sa kahit anong nababasa sa social media, both like in reality din. Maging masusi din po tayo sa pagkikilatis kung ano ang nalalaman natin outside.
Kaya naman napapanahon ang Campus Caravan ng Presidential Communication Office o PCO sa EVSU, Tacloban City, Leyte, na layong ituro ang media literacy sa mga kabataan sa bagong Pilipinas.
Gusto namin na sa university level pa lang maagapan na agad ang kanilang understanding of misinformation and disinformation. Para kapag sila na ang nasa workforce, kapag sila na ang nasa professional level, sila mismo ang magsa-self-regulate.
Kasama sa dalawang araw na caravan ang forum kaugnay sa Media and Information Literacy na dinaluhan ng mga EVSU student. Isa sa tinalakay kung paano nagagamit ang mga makabagong teknolohiya at Artificial Intelligence o AI sa pagpalaganap ng fake news.
So I will be discussing the various kinds of fake news na nakikita natin, lalo na ngayon may AI na. So nakikita natin na dumadami ang instances na paggamit ng deepfakes.
Nagmistula naman konsyerto ang booth ng konsyerto sa palasyo na pinilahan ng mga estudyante para magpa-audition. Blockbuster din ang pila ng Bureau of Communication Service.
We also do a mini game or quiz so that they can get free merch like fans, pouches, and t-shirts. And also yung blockbuster po namin na photo booth.
Kasama rin sa caravan ang PTV4, Philippine News Agency, Philippine Information Agency, Radyo Pilipinas at Radio Television Malacañang o RTVM.
Umaasa ang PCO at ang mga attached communication agencies nito na maiibsan na ang pagkalat ng fake news at misinformation sa bansa at madadagdagan na ang mga Pilipino na mapanuri at responsable sa pagkuha ng impormasyon sa social media. Mula dito sa Tacloban City, Leyte, Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.